So ayan mga gawiks, masayang hapon sa lahat dyan, no. Tayo ay magpunla na naman ng buto ng Chinese kangkong mga gawiks. Ayan, kaninang umaga ay ito ay dinamuhan natin. Ayan, ito ang mga butas-butas dito sa bato ay taniman natin ng Chinese kangkong, no. Ayan. So ngayon mga gawiks, bungkalin muna natin ulit, no. Yan. So binasa na natin to. Yan. So ganyanin natin mga gawiks para punlaan natin ng buto ng Chinese kangkong dahil sa tayo ay parating naglilinis lang dito ng damo, pero ngayon para hindi sayang yung ating paglilinis, taniman natin ng Chinese kangkong mga gawiks. Sayang, sayang ang pwesto. Yan. So bungkalin ko lang bago natin lagyan ng buto, no. Yan. So ganyan lang mga gawiks, para-paraan lang kahit saan magtanim tayo para may aanihin, may gulay, makakatulong ta sa ekonomiya. Yan, makakatulong pa tayo mga gawiks sa ekonomiya pagka may sarili tayong mga tanim sa bakuran ng mga gulay-gulay. So ayan mga gawiks, tapusin ko lang to lahat na mabungkal para yan ay ating punlaan, taniman ng buto nga ng Chinese kangkong. So ayan na mga gawiks. So mabilisan lang, mabilisan lang dahil sa ito ay nalinis na natin yung mga damo rito na tumubo, no. So ngayon ang ating gagawin ay sayang ang lugar nga, ang pwesto nito. Kung pwede lang naman itong taniman natin ng gulay. Yun na nga, Chinese kangkong. Dahil sa ang Chinese kangkong mga gawiks ay pagka napag-harvest tayo, hindi lang isang bisis. Dahil kapag ka naiwan pa yung puno ay magsasanga-sanga pa yan. So hanggang sa maganda pa ang tubo, mayroon pa tayong magandang harvestin, ay tuloy-tuloy lang yun. So ayan. So ito pala yung ating ipupunla mga gawiks, no. Ayan, marami pa. So marami pa to, di pa to maubos dito. So yun na nga, sayang. Sayang na hindi natin to mataniman. So ngayon ko lang to ginawa mga gawiks dahil matagal na to dito, no. Puro linis lang tayo dito ng damo. So ngayon, yun nga, naisipan natin na punlaan, punlaan ng buto ng gulay, Chinese kangkong. So ayan, tapusin ko lang to. Malapit na tayong matapos sa pagbungkal at ang kasunod nito ay siyempre paglagay ng mga buto. So ayan, malapit na.
So ayan mga gawiks, ang ating pagbubungkal dito ay malapit nang matapos. Ito ay last na, last na to mga gawiks, oh. Ayan. So tayo ay magpunla na, no. So punlaan na natin yan mga gawiks. Ayan. Ito yung ating buto na pangpunla. So ayan mga gawiks, punla-punla. Kahit ilan lang. Yan. So kahit ilan lang mga gawiks, hindi ko na binibilang. Yan. Marami man o kunti, ah, okay lang yan. Mas maganda pag marami dahil hindi naman yan lahat mabubuhay. So ayan mga gawiks. So dahil sa marami pa kasi tayong buto ng Chinese kangkong, pag lumipas kasi ito ng matagal mga gawiks ay hindi na good, hindi na magandang ipunla. So mas mainam, maganda pagka bagong bili ay punla agad lahat. So ayan. Sa kabila mga gawiks, mayroon na tayong napunla doon, no? At umusbong na siya. Marami nang nabuhay kaya ipinagpatuloy natin dito banda sa kabilang side na to mga gawiks. So ipakita ko lang doon sa kabila maya maya mga gawiks yung sinasabi ko na marami ring nabuhay. So malapit na tayo matapos mga gawiks at tayo ay marami pa nitong mga buto at pag-isipan na naman natin kung saan natin to ipunla. Siyempre kailangan lang tanim-tanim para may anihin nga tayo, no. So ang kagandahan lang nito mga gawiks ay sariling atin. Alam natin na malinis at maganda ang ating tanim sa paligid. Hindi natin sure kasi yung nabibili natin sa palengke mga gawiks kung saan yun nanggagaling ng mga gulay, no, lalo na mga talbos, kangkong. Yan. So dahil sa yun ay di natin sure kung saang mga <laughs> ilog o kanal nanggagaling yung mga gulay natin, no.
Lalo na sa talbos, sa mga tabi-tabing kalsada na bakanting lote lang na doon minsan nagtatanim-tanim. So ayan. So malapit na tayong matapos. So pagpatuloy ko lang to mga gawiks hanggang sa kunti na lang ay malapit na tayong matapos, no.
So ayan na mga gawiks, ang ating pagdidilig, no. Ayan, pagbabasa sa bagong punla ng mga buto ng Chinese kangkong. Yan, after four days mga gawiks, sigurado tayo. three to four days ay uusbong na yan. Yan. So yan. Kailangan lang natin itong basahin lagi para yung buto nga ng Chinese kangkong ay mabilis na mabulok para lumabas yung kanyang dahon. So yan. So yan mga gawiks, tayo ay tapos na, no. So ipakita ko lang yung una kong pinunla mga gawiks dito. Ayan. So una nating napunla dito sa mga butas na bato, no. Ayan. So diligan natin. So makita natin yan mga gawiks, yan. Buhay na buhay na, umusbong na yung mga Chinese kangkong dyan. So hanggang doon yan sa dulo mga gawiks. Ayan, yung mga butas na yan ay tinaniman natin. Yan. Ayun mga gawiks, update ko lang tong ating tanim na Chinese kangkong, no, pagkalipas ng apat na araw. So ayan na siya mga gawiks, no. Ayan. Yung huli nating tanim dito sa mga butas-butas na mga bato, no. Yan, ayan yung kagandahan kapag uh, mayroon tayong mga gulay-gulay na itinanim, no. Ayan, buhay na buhay na sila lahat mga gawiks. So antayin na lang natin mga ilang araw ay ating mahaharbis na yung ating mga tanim na Chinese kangkong dito mga gawiks. Dahil sa marami na tayong naitanim, no. Ito nga yung huli. Una ay nagtanim tayo doon sa self-watering, no, doon sa plastic galon ng mineral water, no. Tapos sumunod ay dito mga gawiks sa kanyang una nating mga pinagtataniman, no. Ayan. So ito yung una nating pinagtataniman mga gawiks. Ayan. So marami, maraming mga nabuhay, no. So yun ang ating mga ginagawa dito mga gawiks sa kapaligiran na kapag wala tayong biyahe, wala tayo, tapos na tayo sa ating obligasyon, sa ating mga ginagawa, no. Ito ay kasama din sa trabaho natin ang magagarden-garden dito sa paligid. Kaya ayan ay ating <clears throat> malapit na tayo makapag-harvest sa mga tanim natin. Yan. So ito may butas tayo dito mga gawiks, nakaligtaan, hindi natin nalagyan. So pwede naman natin lagyan yan ngayon, habulin natin.
So yun lang mga gumiks, at ako'y magpapasalamat na kahit papaano ay mayroon tayong nagagawang mga kapaki-pakinabang sa kapaligiran, no, na magtatanim ng mga gulay-gulay dito. So yun lang, bye bye yahoo. Muli maraming salamat sa lahat dyan, saan man tayo naroon, saan mang sulok ng daigdig, no. Salamat sa inyo mga suporta dyan, bye bye. Masayang buhay lang sa lahat dyan.